Nag-umpisa ang movie na kinukwento ni Joel Dawson ang kasalukuyang kalagayan ng mundo. Sinabi niya na meron siyang normal na buhay ng katulad sa atin hanggang sa dumating ang katapusan ng mundo. Nagsimula ang lahat ng ang isang malaking asteroid na pinangalan ng Agatha 616 ay papalapit sa Earth. Nagkaisa ang lahat ng mga tao at nagpadala ng mga rockets upang wasakin ang asteroid bago pa ito bumagsak sa Earth. Nagtagumpay sila at nawasak ang asteroid, subalit ang mga rockets ay nasira din. Ang mga radioactive materials sa rocket ay bumagsak pabalik sa mundo dahilan upang lahat ng mga cold-blooded animals ay mag-mutate. Ngayon ay nagkaroon na ng mga higanteng langgam, buwaya, lizards at marami pang ibang mga higanteng hayop na umaatake sa mga tao. Ang mga hayop ay nagsimulang pumatay ng mga tao, at sa loob lamang ng isang taon ay 75% ng populasyon ay nawala sa Earth. Ang mga nakatakas ay nagtago sa mga bunker caves at panic rooms. Ang mga natirang mga tao ay namuhay sa ganitong kalagayan sa nakalipas na 7 taon at isa dito si Joel. Nakatira siya sa isang bunker at iba pang mga tao. Ang maliit na bunker ay walang lugar para sa privacy kaya't nagrereklamo si Joel sa kanyang dalawang kasama na nagtatalik malapit lamang sa kanya habang nagpapanggap siyang natutulog. Sinabi ni Joel na ang mga nakatira sa bunker ay mag-asawa at siya lamang ang wala. Ang kanilang first baby ay pinanganak noong nakaraang summer. Nakagawa sila ng kanilang sariling lifestyle na sobrang layo sa kanilang mga dating buhay sa labas ng bunker. Ang pang-araw-araw na gawain ni Joel ay ang paggatas sa baka at pagluto ng pagkain. Nagkakaroon sila ng hunting party kada buwan kung saan ilang mga member nila ang lumalabas upang kumuha ng anumang maaaring kainin. Nagsusulat ng liham si Joel para kay Amy na kanyang girlfriend bago siya tumira sa bunker. Isang araw si Joel ay nagsasanay gumamit ng pana nang biglang kumikislap ang ilaw sa bunker. Kinuha ng lahat ang kanilang mga armas upang lumabas at tingnan kung ano ito. Isang mutated animal ang nasa labas. Tinanong ni Joel kung kailangan ng mga ito ang tulong niya subalit sinabihan siya ng mga ito na manatili sa bunker. Para sa kanila ay pabigat lamang si Joel dahil hindi siya marunong lumaban. Lumabas ang team upang hanapin at patayin ang hayop. Si Joel at iba pa ay nanatili sa bunker. Binabantayan nila ang galaw ng kanilang mga kasama sa pamamagitan ng isang device at nakita na ang isa sa team ay napatay ng halimaw. Kumuha ng crossbow si Joel at lumabas upang tulungan sila. Isang hayop ang nakapasok sa kanilang bunker, nakita ito ni Joel subalit natulala lamang siya. Kahit nagkaroon siya ng maraming pagkakataon upang patayin ito ay hindi niya magawang kumilos. Aatakihin na siya ng halimaw nang dumating ang isa niyang kasama at pinatay ito. Balik sa nakaraan noong araw na nawasak ang asteroid. Si Joel at Amy ay nasa sasakyan at nag-uusap. Gumuhit siya ng larawan ni Amy at binigyan siya nito ng isang box ng mga color bilang regalo.
Habang naghahalikan sila ay tumunog ang emergency alarm sa city. Nang mga oras na iyon ay bumagsak ang mga piraso ng rocket sa city at nagkaroon ng malakas na pagsabog. Nagmadaling umuwi ng kani-kanilang bahay ang dalawa. Nang makarating na sila sa kanilang bahay ay nakita nilang ang lahat ay nag-eempake upang pumunta sa isang ligtas na lugar. Ang dalawa ay nagyakap sa huling pagkakataon, nagkahiwalay na sila at hindi na muling nagkita. Nakatira ngayon si Amy sa isang colony ilang milya ang layo. 7 taon na ang nakakalipas na kay Joel pa rin ang box ng color na ginamit niya upang iguhit ang mga halimaw sa kanyang notepad. Nang araw na iyon ay nakausap niya si Joel sa pamamagitan ng radio system. Napag-usapan ng dalawa ang mga liham ni Joel para kay Amy na ginagawa niya araw-araw. Sa gitna ng kanilang pag-uusap ay naputol ang signal nito. Nalungkot ang mga kasama ni Joel dahil sa pagkamatay ng isa nilang member. Tinanong ni Joel ang team tungkol sa colony na kinaroroonan ni Amy. Sinabi ng mga ito na 85 miles ang layo nito sa kanila at aabutin ng 7 araw bago makarating sa lugar na iyon. Ngayon ay nagdesisyon na si Joel na hanapin ang colony na kinaroroonan ni Amy. Nagulat ang mga team members dahil alam nilang hindi marunong lumaban si Joel. Sinubukan siyang kumbinsihin ng mga ito na manatili na lamang subalit inimpake niya lahat ng mga gamit niya at iniwan ang bunker sa unang pagkakataon. Tiningnan niya ang mapa subalit hindi niya ito maintindihan. Hindi rin niya alam kung saang direksyon ang papuntang west. Nagbaka sakali si Joel at nag-umpisang maglakad sa hindi niya alam na direksyon. Nang makalayo siya ay naisip niya na hindi naman ganun kapanganib ang paglalakbay gaya ng iniisip niya. Sa kanyang paglalakbay ay may mga nakita siyang itlog ng halimaw subalit sinubukan niyang maging positibo. May nakita siyang frisbee sa lupa at kinuha ito. Maya-maya ay may narinig siyang ingay malapit sa kanya. Pinayuhan siya ng kanyang team na tumakbo at magtago kesa labanan ang mga halimaw. Nagtago si Joel sa isang bahay. Gaya ng inaasahan, walang tao sa loob nito. Binuksan niya ang fridge at may nakitang hayop dito kaya't nagmadali siyang lumabas ng bahay. Tumigil siya sa tapat ng maliit na pond. May lumabas na tentacles mula dito. Natulala si Joel gaya ng nangyayari kapag natatakot siya. Biglang lumabas sa pond ang isang mutated frog subalit hindi pa rin gumagalaw si Joel. Inatake siya nito gamit ang mahabang dila kaya't natumba siya sa lupa. Tumalon ang isang aso galing sa hindi niya malamang direksyon. Habang tatakbo si Joel ay inabot ng palaka ang paa niya gamit ang mga dila nito at hinila siya palapit. Sinagip ng aso si Joel mula sa palaka at pareho silang tumakbo patungo sa isang malapit na van.
Dito nakatira ang aso. Napansin ni Joel ang nakasulat na Boy sa loob ng sasakyan at inakala niyang ito ang pangalan ng aso. Nang gabing iyon ay nanatili siya sa van kasama si Boy. Sumunod na araw ay iginuhit niya ang aso sa kanyang notepad at pinasalamatan sa pagligtas sa kanyang buhay. Ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakbay. Sumunod si Boy sa kanya dala ang damit ng kanyang owner. Ito ang tanging paraan upang manatiling malapit si Boy sa kanyang owner. Inilagay ni Joel ang damit sa kanyang backpack at nagsimulang maglakad. Naging mag-best friend ang dalawa sa kanilang paglalakbay. Pinoprotektahan ni Boy si Joel sa pagkain ng nakakalason na berries at mga panganib. Kinukwento naman ni Joel kay Boy ang lahat ng nangyari sa kanyang buhay. Isang araw habang naglalakad sila ay nahulog si Joel sa isang hukay. Ang hukay ay mayroong ilang burrows sa loob nito. Isang worm monster na tinatawag na sand gobbler ang lumabas mula sa butas at inatake siya. Nang oras na iyon ay nakita siya ng dalawang survivors at hinulugan siya ng lubid upang makaakyat sa butas. Ilang mga worm monsters ang umatake sa kanya habang palabas ng butas. Ang mga survivors ay isang lalaki na nagngangalang Clyde Dutton at kanyang 8-year-old na kaibigang si Mino. Itinapon ni Mino ang isang pasabog sa butas at namatay ang mga natirang halimaw. Nagpatuloy ang dalawang strangers sa kanilang paglalakbay, sumunod si Joel at Boy sa mga ito para sa kanilang kaligtasan. Ang ama ni Mino at anak ni Clyde ay parehong pinatay ng mga halimaw, at nagkasama na ang dalawa mula noon. Ang dalawa ay patungo sa north kung saan mas kaunti ang nabubuhay na halimaw dahil sa lamig ng klima at mataas ang lugar. Nagdesisyon si Joel na sumama sa kanila hanggang sa kailangan na nilang maghiwalay ng landas. Natulala ang lahat nang makita nila ang malaking snail. Pinahubad ng damit ni Clyde si Joel at binigay ito sa snail. Ang damit niya ay may amoy ng mga sand gobblers na nakaka-attract ng ibang halimaw. Ngayon ang snail ay may kakalat ang amoy nito sa gubat at hanapin ito ng mga halimaw. Dahan-daang umalis ang snail. Tinuruan ni Mino si Joel na kagaya ng snail ang ibang mga halimaw ay mababait. Masasabi mo ito sa kanilang mga mata. Sa sumunod na 2 araw ay tinuruan nila si Joel kung paano gamitin ang crossbow sa tamang direksyon at ilang survival skills. Iginuguhit ni Joel ang lahat ng mga halimaw na nakasalubong nila. Dumating ang araw na kailangan na nilang maghiwa-hiwalay. Pinilit siya ni Mino na sumama sa kanila sa north subalit kailangan niyang hanapin si Amy. Binigyan ni Clyde si Joel ng grenade bilang regalo. Habang naglalakbay ang dalawa papuntang west ay nakaramdam ng kakaiba si Boy at nagtago. Sinubukan ni Joel na palabasin ito. Bago niya napalabas si Boy ay inatake siya ng malaking centipede monster katulad ng na-encounter niya sa bunker. Sa pagkakataong ito ay nagawa ni Joel na maitutok ng tama ang kanyang crossbow.
Subalit natulala pa rin siya dahil sa takot. Itinapon siya ng halimaw gamit ang buntot nito at pinaligiran si Boy. Nakahiga si Joel sa lupa at inaalala ang araw na namatay ang kanyang mga magulang. Pinalakas niya ang kanyang loob at bumangon at napatay niya ang halimaw. Nailigtas niya si Boy at naging masaya ang dalawa. Nang gabing iyon ay tumigil sila sa isang motel kung saan may nakita silang isang talking robot. Mavis ang pangalan nito. Ang robot ay may natitirang 51 minutes ng battery. Tinanong ito ni Joel kung meron itong working outlet upang magamit niya ang kanyang radyo. Binigay ni Mavis kay Joel ang natitirang battery life nito. Nakontak uli niya si Amy na nag-aalala sa kanya. Sinabi ni Amy na ang kanyang colony ay malapit nang lumipat ng lugar. May nakita silang ibang survivors at plano sila nitong dalhin sa isang mas ligtas na lugar. Bago pa niya nasabi kung saan sila pupunta ay nawala na ang power. Dinala ni Joel si Mavis sa labas at nagsalita tungkol sa kanyang nararamdaman. Pinakita sa kanya ng robot ang picture ng kanyang pamilya mula sa database nito. Nagpatugtog ito ng awitin para sa kanila nang biglang namatay ang battery nito. Kinaumagahan ay itinuloy ng dalawa ang kanilang paglalakbay. Habang naglalakad sila ay may nakita silang isang Queen Sand Gobbler. Binalaan sila ni Clyde na ito ang pinakamapanganib sa lahat. Hinabol sila ng Queen papunta sa gubat. Nagtago si Boy at Joel sa may ilog. Subalit natakot si Boy at nagsimulang tumahol kaya't nalaman ng Queen ang kanilang kinaroroonan. Nahulog ang damit ng owner ni Boy sa ilog kaya't umalis si Boy sa kanilang pinagtataguan. Nakita sila ng Queen subalit bago pa sila atakihin ito ay ginamit ni Joel ang grenade upang pasabugin ito. Bumagsak siya sa tubig bago sumabog ang grenade. Nang makaahon siya sa tubig ay may mga lintang nakakapit sa kanyang katawan. Sinigawan niya si Boy dahil sa ginawa nito. Nalungkot si Boy at tumakbo palayo sa kanya. Ngayon ay naglalakad ng mag-isa si Joel subalit nalason siya ng mga linta kanina. Parang gumaan ang kanyang ulo at nag-umpisang mag-hallucinate. Nang oras na iyon isang grupo ng mga tao ang lumabas malapit sa kanya. Binuksan niya ang kanyang mga mata at nakita si Amy na nasa harap niya. Nagulat rin si Amy nang makita siya. Hinalikan niya ito subalit si Joel ay nawala ng malay matapos ito. Nang magising siya ay nasa bunker na siya. Binati siya ni Amy at sinabi sa kanya na hinalikan niya kanina ang isang matanda. Nag-uusap ang dalawa nang tawagin si Amy ng isang matandang babae. Mula nang mamatay ang kanyang mga magulang, si Amy ay napunta sa bunker at inaalagaan ang mga matanda sa colony.
Siya ang leader ng colony dahil ang matatanda ay nakadepende sa kanya. Nakatira sila sa isang beach. Lumabas si Joel at pinagmasdan ang magandang tanawin. Ang mga tao ay naghahanda na para umalis. Isa pang grupo ng mga survivors ang lumapit sa colony ni Amy. Ang kanilang leader ay si Cap at nangako itong dadalhin sila sa mas ligtas na lugar kaya sila ay naghahanda na para umalis. Nakita ni Joel si Cap na naghahanda para sa isang party sa gabi. Gumawa si Cap ng kanyang sariling beer na siyang attraction sa party. Nang araw na iyon ay sinabi ni Amy kay Joel na masaya ito at nagkita silang muli ngunit wala na itong nararamdaman para sa kanya. Hindi na siya ang dating Amy na nakilala niya at ngayon ay nalulungkot sa pagkamatay ng isa niyang kasamahan. Sinabi niya na kasama niya ito ng mga nakaraang taon bago ito namatay. Nalungkot si Joel sa mga nalaman niya at humihingi ng tawad dahil hindi siya humingi ng permiso bago niya ito puntahan. Sinabi ni Amy na ayos lang sa kanya at niyaya siya upang sumama sa kanyang colony. Tinanggihan ito ni Joel at nais niyang bumalik sa kanyang colony kaya't kinontak niya ang mga ito. Nagulat at sumaya ang kanyang mga kaibigan nang malamang buhay pa siya. Sinabi ng mga ito sa kanya na hindi ligtas ang bunker para sa kanila at kailangan na nilang umalis. Naputol ang signal ng radyo. Napansin ni Joel ang berries at beer na nilagay ng isang kasamahan ni Cap malapit sa kanya. Nakita niya na ang berries na ito ay nakakalason, ito ang berries na kakainin sana niya kung hindi siya napigilan ni Boy. Na-realize ni Joel na planong lasunin ni Cap ang lahat ng survivors. Lumabas siya upang sabihin kay Amy ito subalit lasing na ito at hindi siya maintindihan. Nang oras na iyon ay may pumalo sa kanyang ulo at nawalan siya ng malay. Kinaumagahan nagising si Joel na nakatali sa beach. Ang mga kasama niya ay nasa parehong kondisyon din. Sinabi ni Cap na ang kanilang crew ay mga pirata na nanglulusob ng mga colony para sa pagkain at fuel. Pinalabas niya ang isang halimaw na alimango na napupuluputan ng electric collar upang kainin ang mga colonist. Habang umaatake sa kanila ang alimango ay nakawala si Amy at Joel. Tumakbo si Amy upang labanan ang crew habang si Joel naman ay nilabanan ang halimaw na alimango. Nakaharap ni Amy ang isang babaeng member ng crew. Nagawang maitulak ni Joel ang halimaw subalit kinuryente ito ni Cap at tinamaan nito si Joel. Lumapit ang halimaw kay Joel habang umaatras ito. Biglang lumabas si Boy at tinulungan niya si Joel. Babarilin sana ni Dana si Boy buti na lamang at nahampas ito ni Amy at tinamaan ang halimaw. Tumakbo ang crew ni Cap at sumakay sa kanilang yate. Papatayin na sana ni Joel ang halimaw nang mapatingin ito sa kanyang mata. Napansin niya na isa itong mabait na hayop. Nagwawala lamang ito dahil kinukuryente ni Cap, binaril ni Joel ang chain na nakapulupot dito at malaya na itong nakagalaw.
Umalis ito sa beach at pumunta sa yate ni Cap upang patayin lahat ito. Matapos ang araw na ito ay kinuha ni Joel ang kanyang mga gamit upang bumalik sa kanyang colony. Binigay niya kay Amy ang kanyang Book of Monsters bilang regalo. At naghalikan sila habang nagpaalam sa isa't isa. Makikita natin si Joel na nakasurvive sa 7 araw na paglalakbay pabalik ng bunker kasama si Boy. Nakita niya muli ang kanyang mga kaibigan. Nagdesisyon silang pumunta sa mataas na bundok para sa kanilang kaligtasan. Sa radio ay sinabi ni Joel sa mga colonist na lumabas ng bunker at pinatunayan niya na maaari pa rin silang mabuhay sa labas. Sa pagtatapos ng movie ay makikita natin ang maraming colonies na papunta sa kabundukan upang mabuhay ng payapa. Si Clyde at Minho ay naroon na din. Samantalang si Boy at Joel ay papunta na rin sa kabundukan at sinubukang makasurvive sa bagong paglalakbay na ito.